Hey guys, good morning. Good morning mga guys. <laughs> Naa mi karon diri sa Lo! <laughs> Slide oy. Kami karon sa swimming pool.
Pre, idala ko are pre, idala ko pre.
So nandito kami ngayon guys sa Bulawis. Bulawis Resort. Ang luga oy. <laughs> Saon man ni nga ting-ulan mo ni, lapok man kaayo ni. Yes guys, so nandito kami ngayon sa Bulawis. Dito sa dito lang sa may Calamba Tukuran, ah, Calamba. Bunawan, Calamba. Misamis Occidental. So ito yung beach nila dito guys. Ay beach. Ano ba yan? Resort. Merong swimming pool dyan na pang bata. Doon yung pang adult. Ano? So akyat ko muna yung aking multicab guys kasi bawal dito mag-park. Alright. So akyat ko muna yung multicab mga guys. Bawal dito mag-park. Hirapan yung pag-akyat ah. Medyo slippery. Dito tayo mag-park sa taas. Kasi bawal doon sa baba. So doon, dyan yung parking area nila guys oh. So doon natin ipapark yung ating multicab.
<laughs> So dito na papark yung aking multicab mga guys. Atras natin dyan. Mm. So kaya pala kami nandito guys kasi Christmas party celebration namin ngayon. Year end. Wala pa! Kuan ba to? Disney Princess! <laughs> Nana sila dito, Genie! Alright. Service namin mga guys, oh. Parking yung isang kasama ko dyan. Ako dito ako parking. Uh, sirado natin yung bintana para walang ulan. Uh. Ah, dili ra na mawala eh. Tapos lang Chloe dito?
Libang pasikloy.
Ha?
Libang.
Ah, giya. <laughs> Lipang. Nita eh. So guys, for today's video, <laughs> vlog vlog tayo. Andyan yung parking area namin guys, oh. Vlog vlog ta. Yung ta dito.
Red label.
Lah, wala.
Nabilin man ka pa Jason.
Si Jason may kadala sa kuan. Ihati na nakahubo naman ko. Jason may kadala sa yabe.
Kasi ko ang Jason ha.
Ah, basig kuha to niya ganiha. Sige, hapit to niya ganiha. Ah. Dah, gwapo day kuan diri oh.
Mana man ito na ro?
Ah, day kuan diri oh. Hmm. Bulawis. Luka kayo ani eh. Danlog eh. Nilas oy. Do kay mabundak. Uh. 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 So itong Bulawis guys ay malapit lang sa amin. Yan. Malapit lang tong Bulawis sa amin guys. Dito pa rin to sa barangay namin. So mura lang yung entrance, thirty pesos per head yung adult. Yung four na, yung mga bata, four pataas, fifteen. So ayos lang sa ganitong setup, tapos hindi pa crowded oh.
Medyo ano pa. Medyo ano pa guys. Ah, tawag dito sa Bisaya, luwag pa kay ba? Upay daghang kuan. Daghang sasaw. Oh. So hindi hindi nakasama yung aking asawa dahil may trabaho kahit Sunday ngayon. Tara. Oh. Diba? Flowing kasi yung dagat at tubig dito. Flowing yung tubig, so maganda yung tubig dito guys. Galing sa bundok. Ah, yun yung dalawa oh. Puntahan natin mamaya yan. Dalawa doon. Ayaw dagan-dagan kay mabundak ka. Dali.
Sunod namin ni Ronel, ano ba ko kanang five months about probe, no. So maregular na ni ko, kaluyan sa Ginoo, kaluyan ni Sir siya basi mga next month dagway or February. Ana, so gusto sa ko magpasalamat, no. Ah, actually
Ako ray, ako ray. Ako ray hawid, ha? Ako lang hawid. Ah. Okay.
Hooray! Sige. So kamay ko ha, na diya sa tubangan, kay basig.
Ang mataga na eh.
Sa likod ng mga
Yes. So natapos na yung aming party mga guys. At hapon na mga guys. Yan, hapon na oh. So natapos na yung aming party at dito na kami sa aming multicab. At kami ay pauwi na. So maraming maraming salamat sa mga nanonood at medyo tag-, talagang nagkaroon ng kasiyahan. Sobrang saya namin mga guys. No, kitang-kita namin sa, nakita niyo sa mga video na nakin, nakin. Video ko na napakasaya namin mga guys. Oh, oh.
Bye-bye, pre.
<laughs> Bye, pre. <laughs> Si Miluyab tani, pre. Huh, ngaka kaya eh.
Aga kay pre.
Sabi, tingawa kayo eh.
Sir, siya wala wala pa pugong sir siya.
Lagi.
Duladlad.
<laughs> Lingawa kayo eh. Huh.
Tabi, ay bro, dagat tadi ta malingaw ato.
Ah, di ta malingaw dagat kay kuan kayang dagat. Kanang maot yung dagat timpo ron.
Majad.
Oh, nga eh. Kusog na ni bre. Mao ni hinay man di ay. Bye-bye. Bye-bye ah.
Bye-bye.
Uncle. <laughs> Kami sa Bulawis Resort. Dito lang sa amin mga guys, sa Misamis Occidental. Located in Bunawan, Calamba, Misamis Occidental. So once again, maraming maraming salamat sa panonood ninyo and have a good day. This is LmarkzPh signing off. Bye for now.